Hi, good morning everyone. I'm back. This is 1RCU. Ayan, bigyan po natin ng konting reaksyon, isang maikling reaksyon at mabilis lamang ang nakakatuwang mga pang-joke ni Kuya Val Santos Matubang sa nanay ni Joy Diwata. Ayan, and bago po ang lahat ay congratulations kay Joy Diwata dahil nagpa-ribbon cutting na po at ang napakaganda niyang bahay, ang kanyang bahay na mamahalin na nagkakahalaga ng half million, oh, di ba? At yun nga, natatawa ko dito kay Kuya Val kasi talagang ini-insist <laughs> niya yung meron siya inirereto ka sa nanay ni Joy Diwata, no? At ayan, konting marites lang to. Hindi naman sa ano, pero bilang ano, siguro kaidaran ko yung nanay ni Joy Diwata, no? Tama naman yung sinasabi niya na hindi na yung ano niya na yun, no? Tama yung mindset niya na yun na hindi na siya mag-asawa, ngayon pa ba siya mag-asawa kung kailan meron ng ano, dapat noon pa na kailangan niya ng katuwang. Tama, sobrang tamang-tama pa sa tama yun, 101% agree ako dun. Yun lang, kasi sabi nga nobody's perfect eh, no? Tsaka yung isip ng tao nagbabago yan eh. Tsaka sabi nga yung puso at tsaka isip, minsan hindi yan ano eh, hindi yan tugma, no? Kumbaga weather-weather ba, kaya hindi natin alam yung mangyayari bukas kung iibig ka bang totoo or ano. Kasi yung isip natin, sabihin natin madali lang yung isip kasi iba pag puso na eh, no? Tsaka walang pinipiling edad yan. Siguro ano, ang magandang sagot doon ano, siguro wag na lang magsasalita tayo ng tapos. Yun yung iniisip niya, yun iniisip ni mother ni Joy Diwata na ayaw na niya, di ba? Saludo, saludo tayo dyan sa mga ganyan na ano, talagang mapapangatawanan yung ano. Pero ang umibig ka, hindi naman yun masama. Kaso lang, ang masaklap doon, yung talagang <laughs> magsasalita ka talaga ng tapos, eh, tapos hindi magtatagal. Alam niyo na yung tinulungan din na pinabahayan din ng magandang bahay, na binigyan din ng magandang bahay ni Kuya Val. Kung na-remember niyo doon, yun guys, ayoko na lang banggitin si Ate M yun. Sa Ate M, yung maraming anak, di ba? Grabe yung ayaw, ayoko, ayoko, ayoko. Yung niloloko-loko nila Kuya Val na nabibigyan ng ano, nila Kalingap Rab, nabibigyan ng mapapangasawa, pero todo-todo tanggi niya. Tapos di naglaon, di ba? Hindi naman nagtagal at nagulat na nga lang ang lahat at meron na pala siyang ini-irog, diba? At ngayon ay meron na silang anak, diba? Hindi na lang natin i-mention para hindi na mabalik ang issue. Pero yun kasi ay real talk naman kasi.
Basta wag na lang tayong magsalita ng top post, no? Ngayon, eh, para sa akin, yun, tama yun. Tama naman yung, ano, sobrang saludo ako doon sa sinabi, sa sagot ni nanay ni Joy Diwata, ano, na, ano, tapos, sabi nga niya na, ano, sabi nga niya, pwede naman daw pumunta para magkape, <laughs> o, di ba? Natatawa ako kay Kuya Balat, meron daw 30K na, ano, na pension. <laughs> May 30K daw na pension. Aba, eh, pag totoo yung sinasabi ni Kuya Bal na yun, pagka yun eh, kung sa bagay, totohanan man o biro yung sinasabi ni Kuya Bal na yun, kung totoo man yung tao na binabanggit niya, inirereto-reto niya kay nanay ni Joy Diwata, eh, abay, maswerte kung talaga magkakaanuhan, eh, magkakagustuhan at magkakainlaban, ano? At palagay ko, pwede rin yun. Hindi naman siguro masama yun na ano, baka pwede rin yun na kung si Kalingap Rab ay merong mga love team, love team, ay may Rochelle, may Edrica, pwede rin siguro, no? Pwede rin siguro si, <laughs> pwede rin na magkakaroon ng pa-love team si Kuya Bal. <laughs> Di ba? Wag lang bang iba ba siya kasi ano, minsan may mga tao kasi na ano eh, no, na alam mo yung hindi naman linis-linisan, paano ba sabihin yun? Ibig sabihin, sabi nga, no, nobody's perfect. Kasi pag sinabi na, oh, ang dami ng anak, tapos nag-ano pa, nag-asawa pa. Hindi naman kasi yun eh. Ang pag-asawa kasi, wala naman yun sa edad. Age doesn't matter. Bukod sa tinibok ng puso eh, walang magagawa eh. Katulad nga nung kay Ate M, no? Kaso lang, ang masaklap nga lang doon talaga, eh, nagsalita kasi ng tapos na paulit-ulit na ayoko, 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 hindi, hindi na, tama na sa akin mga anak ko eh. Ano nangyari? Nasundan pa ngayon yung maliit na, yung maliit, yung maliliit pa yung mga kanyang babies, di ba? Pero wala naman talagang masama doon kung mabali man yun. Kaya dangan lang, eh, ako naman, hindi ako basher, ah. <laughs> Hindi ako basher, ah. Basta na ano lang ako doon. Dapat, ano, maging, kumbaga open-minded ba tayo? Open-minded, ganyan. Kung siguro sasagot ka sa mga ganong ano, sagot mo na lang o yung 50-50, wag yung 100% mo ba na sasagot ka ng ayoko, ayoko, yung ganon. Kasi minsan daw pagka sobrang katanggi-tanggi mo siyang panglalapit eh, sa ayaw at sa gusto mo, ewan ba. <laughs> May mga ganon kasing pagkakataon. Pero siguro sa, ano, sa edad ng nanay ni Joy na yun, wala naman sigurong masama, no? Hindi naman siguro magagalit si La Kuya Bal. O ba't ay siya nga magrereto eh, ano ba, tapos magagalit ba? Hindi naman siguro ganun, no? Yun nga lang, eh, Kayo ba guys, makakapanood nito, ano bang opinion nyo doon? Kontra ba kayo or ano, kontra ba kayo or pabor kayo kung sakaling may totoong may manligaw sa nanay ni Joy Diwata, di ba? Kaya lang kasi, pero sa totoo lang kasi, sa katulad niyan, kung mag-aasawa tapos eh ititira dun sa bahay, eh mga dalaga na, dalaga na si Joy, mga dalaga na yung anak niya. Yun lang yung ano doon. Tapos doon din niya ititira yung mapapangasawa niya. Parang medyo awkward ng konti. Pero siguro, depende na rin kung kilala naman ni Kuya Val, <laughs> no? Talaga yung ano. Pero siguro yun na nga yung iniisip ng nanay ni Joy Diwata, no? Iniisip niya, hindi lang niya masabi na nung ano na yun, nung time na yun, hindi lang niya masabi, pero bilang nanay, maiisip mo rin yun na kung ititira mo, mag-aasawa ka ulit, tapos ititira mo doon din yung lalaki, no? Siguro kung bubukod kayong dalawa, hindi kayo doon sa loob ng bahay na yun. Kasi parang medyo, ano, di ba? Medyo, kahit na may kanya-kanyang kwarto, medyo, alam niyo naman ngayon, hindi marami nang nababalitang, ano, na ganito, wag naman sana. Alam niyo yung ibig ko sabihin, no? Kasi hindi tunay na anak, yung ganun, na napapasama. Kundi para lang siyang kumuha ng ipinukpok sa ulo, no? Tama naman yun. Pero sana, ano, wag sanang matutulad sa dun sa isa. Yung wala na akong balita dun sa isa, parang di na yata di na dumadaan sa newsfeed ko yung mga vlog nila eh. Si Ate Ems, di ba? So, yun lang guys. Binigyan ko lang ng konting reaction yun. Wala lang. Nasabi ko lang yun. Basta yun lang. Pero naisip ko kung sakali man totoo yung inirereto ni Kuya Val Santos Matubang na yun sa nanay ni Joy Diwata, no? At kung sakaling magkain laban, siguro, ano, pwede siguro yun, no? Na hindi lang, pero kasi ngayon, ang daming, ano, ang daming mga marites na, na ano yun, eh, nag-asawa pa yan, eh, mga dalaga na yung mga anak, ganito. Siguro hindi naman masama yun. Dangan lang kasi, para na rin sa pag-iingat talaga. O, kung mag-aasawa ka man, no? Mag-aasawa ka man ng iba, eh, mga dalaga na yung mga anak mo. Buti sana kung mga lalaki. Parang medyo lalo na kung, basta kung kasama mo sa loob ng bahay, no? Sama-sama kayo doon.
Parang medyo alam na yung ibig kong sabihin. Basta, yun na yun. Guys, oh, wag niyo ako i-bash ha. Ako, ano, kumbaga, open-minded maging open-minded tayo dito. Pwede kayo dyan mag-comment guys kung ano ba, ano yung nasa loob niyo. Ano sa tingin niyo, nagbibiro lang ba si Kuya Val? Or sinusubukan niya lang ba tong nanay ni Joy Diwata kung anong isasagot or ano. Pero para sa akin kasi talaga, dapat ano, wag magsalita ng patapos. Yun. Alam mo yung sinasabi ng mga matatanda na huwag ka magsasalita ng patapos. Yan, ganun. Dahil hindi mo hawak ang panahon. Meron nga dyan 60 years old eh, tumitibok pa ang puso eh, nai-inlove pa, di ba? So, yun lang. Pero saludo ako sa sagot nung nanay ni Joy Diwata na hindi na. Tama, sobrang tama talaga. Tama pa sa tama. Yung ngayon pa raw ba siya mag-aasawa kung kailan yung meron na silang sariling bahay, eh, kung noon na butas-butas yung bahay nila na kailangan niya ng katuwang, hindi niya naisipan na mag-asawa ulit. Diba? Pinilit niya na taguyod yung kanyang mga anak na nag-iisa lamang siya kahit na nababasa na sila sa dati nilang bahay. Ngayon pa kaya, diba? Sobrang saludo ako. Saludong saludo talaga ako dyan. So guys, hanggang dito na lamang po. And huwag po natin kalimutan na suportahan palagi ang mga vlog ni Kuya Val Santos Matubang, ang ating founder ng Team Kalingap, at syempre po Ate Edna Vlogs, Kalingap Rab Matubang, at ang buong Team Kalingap charity vloggers, and kami pong mga reactor ng Team Kalingap. Please do subscribe po sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan. Subscribe nyo naman po si Juan Arceo. Ayan, subscribe nyo po kami. Paki-hit din po yung notification bell and huwag niyo pong kalimutan lagi <laughs> kaming suportahan. Ayun. So, ingat-ingat po guys. Lalo ngayon, maulan, may bagyo. Naku po, nakita ko po dun sa balita, yung bagyo, ayan. Balita, ay yung balita, yung bagyo ay nakapila. Diyos ko. Mag-ingat po dyan guys sa Pilipinas at saka sa mga kapwa ko OFW dito rin sa Taiwan. Ayan. Ingat po tayong lahat guys. Hanggang dito na lamang. And God bless. Bye-bye!